Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, mangangalap naman tayo ng mga gamit ngayon mga kaagimat. Punta tayo sa bundok at saka hanap tayo kung ano makikita natin dito. Sa ngayon mga kaagimat, apat lang po kami. Ako, tapos yung kasama natin as always si Commander Boy. Siya yung matanda na mataas ang balbas. Okay, yung isa naman na matanda mga kaagimat, yung may white ang shirt. Yan si Commander Boy yan mga kaagimat. Naghanap siya ng gamit. Yun naman nakauna na may white, matanda din yun. Siya yung misyonaryo ng PBCM. Siya si Tatay Tito. Tapos yan namang naka-red, antingeros din yan, si Terso. Hanap tayo kung ano makikita natin. Yan si Terso. Later mga kagimat, ipakita ni Tatay ang kanyang mga anting-anting, mga mutya. Mataas siya na uri ng PBCM. Ang PBCM mga kagimat, isa yung organization ng mga antingeros dito sa Mindanao. Oh, siya na nakauna na siya. Oh. Marami tayong nakuha dito mga kagimat. Mga anting-anting. Oh, hanap-hanap lang konti. Kung mag-hunting kayo mga kagimat or hounding ng mga gamit, kailangan meron kayong mga kutsilyo or sundang sa Bisaya, itak. Pwede lagari. Pwede kayo magdala ng martilyo or bara. Magamit nyo yan sa pagputol ng mga part ng kahoy or mga pagkuha ng mga bato. Tapos maghanap kayo ng mga kakaibang bagay, yung hindi ordinaryo sa paningin niyo. Diyan na part mga kaagimat ay napakalamig. Dahil siguro sa fresh yung area, maraming mga kahoy, mga bato, tapos preskong tubig. Kunti lang mga tao na nakatira dito mga kaagimat. Very important mga kagimat kung maghanap tayo ng mga anting-anting or mga mutya sa gubat, importante na umusal din tayo ng orasyon paghanap ng mga mutya. Dahil sa orasyon na yan, malaking tulong yan sa atin para madali tayong makakita ng mga mutya.
Kuweba mga kagimat.
Mga kagimat, nakita tayo ng kuweba.
Oh, tapos merong bata na <laughs> nakisabay sa atin. Oh, kita mo yung kuweba mga kagimat. Parang treasure yan eh. Oh, I don't know kung anong, bakit merong ganyan. Parang gawang tao. Importante din mga kagimat kung maghanap ka ng mga anting-anting or mga mutya, eh meron ka talagang depensa sa sarili. Kasi maraming tao na nangunguha ng mga agimat, mga mutya, eh meron pala yung gabay na evil spirit or mga masamang engkanto. Ang mangyayari niyan mga kaagimat, eh yung masamang espiritu, eh kung kinuha mo yung gamit niya, sasama yun sa'yo. Tapos doon na magsisimula yung kalbaryo mo. Doon na siya magmumulto sa bahay ninyo. Akala mo multo, eh evil spirit na pala. Hindi pala multo na espiritu ng tao, hindi demonic entities. Pwede kang magkasakit. Yung bahay mo maging haunted house. Wala nang swerte sa bahay nyo. Puro na away, puro gulo, init ng ulo. O yung kasama mo sa bahay nagkakasakit-sakit. So doon ka na naghahanap ng mga albularyo para magpagamot. Very important mga kagimat na alam mo kung anong gagawin mo kung mangunguha ka ng mutya o anting-anting. Kasi yung kalikasan, eh, baka merong bantay dyan sa mga balite, sa mga punong kahoy na kinukunan nyo ng gamit. O kahit dyan sa mga tubig. Mga kagimat, ito yung nakuha namin, no? Tah! <laughs> Parang ano, say, taga, kuha na ng kuan kol sa lalaki.
Titi.
Titi. <laughs> Gayuma to mga kagimat. Sangkap para sa gayuma. Mm. Ang laki. Mas malaki pa to kaysa sa akin. <laughs> Oh. Yan pa iba.
Ini lapos ni lapos.
Unsay lapos, bro?
Lapos sa
Lapos ha? Ha?
Lapos ba? Lapos.
Kasama natin, no. Ah, lapos.
Ano siya pana ni siya nga lapos ana. Mo ni siya lagawas.
Kini.
Muning na igo sa kaning dito niagi sa ilalom sa bato.
Ah, nitagos sa bato.
Kani siya may gawas na dito.
Ah, tumagos ito sa bato mga kagimat. <clears throat> Tumagos sa bato. Oh, ito naman sa panipas.
Talikop. Talikop to, talikop.
Talikop. Talikop ka na.
Talikop yun, talikop.
Talikop.
Talikop nga na yung telephone wire.
Anong gamit niyan, bro?
Ani?
Tah, tada kayo.
Depensa
Anong gamit yan?
Pang depensa, pang depensa.
Ah, depensa.
Mahalo sa depensa.
Anong klaseng depensa?
Depensa sa mga
Tagaliwas.
tagaliwas. Oh.
Parang bala mga kagimat. Gaganito ba? Iiwas-iwas, iilag-ilag sa'yo. Yan ang mga gamit sangkap. Ito naman hagstone. Maraming story nito mga kagimat. Once na open ang yung third eye tapos sisilip ka nito, makita ka daw ng mga engkanto. Ang gamit din nito sa iba, ilagay sa bahay, yung mga evil spirit hindi makalapit sa'yo. Hagstone or fairy stone. Kaya tinawag itong fairy stone kasi ano eh, sa mga engkanto. Water elements din to kasi nakuha ito sa parts ng tubig at base sa science, nabutas daw to, tubig ang nakabutas. So, imposible no, bato siya na sobrang tigas. Pero nabutas siya ng tubig. Ito naman, klase-klaseng isang bato, klase-klase ang sangkap. Ay, klase-klase ang nasa loob, nagtapot ba? Tapos ito, merong kristal mga kagimat to. Black at saka puti. Hindi masyadong clear sa video pero para siyang may glass ba? May glass. Itong bata mga kagimat, taga rito to. Bali nagsama-sama lang sa amin. Merong kristal oh. Ito ordinary lang to. Pero dumikit sila sa bato. Tapos merong kristal na glass, translucent, tapos merong black. Crystallized din tong black pero hindi masyadong klaro dito. Hanap pa sila ng mga gamit. Ito mga kagimat, nakuha ko to siya sa tubig, sa sapa. Merong maraming mga ano, mga isda na maliliit. Alay, bro. Nakuha may mga isda na maliliit, nag-ano sa kanya ba? Lumalapit-lapit. So kinuha ko dito. Sado sa do. <laughs>
Kada siya no.
Oh. Murag spring or telephone wire ba? <laughs> Ayos.
Kuan ni siya, pang depensa.
Ha? Tara bro.
Depensa pang tubagan sa kuan ba?
Pangsangkap yan mga kaagimat, sangkap. So ito yung nakuha ko sa tubig na maraming mga isda. I think gapi yun na klase. Or I don't know kung ano exact na sa klase-klase isda. Dito sila naglapit lahat ba. For example, nandyan siya, yung mga isda marami dyan. <clears throat> Siyempre, pagkuha ko, umalis na yung mga isda. Hindi na bumalik. So ito siya na bato. Diyan mga kagimat, nanguha pa sila ng kahoy na may mga bertud. Before ka puputol ng kahoy or before mo kunin ang mutya mga kaagimat, meron kang uusaling orasyon para gagana at eepekto talaga ang nakuha mong mutya. Anong gamit niyan?
Circle.
Ha? Ah, serkulo, serkulo.
Circle.
Turo. Panipas. Ugat ba?
May gamay.
Si tatay, misyonaryo ito sa ano, PBCM. Sama na ito, serkulo.
Circle na, kuha na tunga. Circle na na.
Huh. Nice. Misyonaryo to sa ano, PBCM. Estudyante ni Tomas Eugenio.
Oo,
Unsa na nga circle? Mor gyapon to nga kahoy.
lain.
Sinaw kay ba? Sa Nicole kini?
Na taklobo man na.
Ah, taklobo. Sa gamit nimo sa taklobo?
Kuan man, maayo man gyapon taklobo.
Kubol.
Mo ni chikhan.
Ah, tsada po do. Pangamay.
Naipulong.
Nagdikit ang pangamay, ha?
Na may pulong nga na sulod.
Ah, gisulan yung orasyon.
Imangangan ko na daro.
Puksi ni, puksi.
Dili, medisina sa pustiso.
Ah, sa postiso. Ah, gwapo po, postiso.
Niara akong kuano, chikhan.
Pangamay.
<laughs> Nibalik ko dito nangita ko. Ay. Kita gyud. Ako.
Di mo gyud kuha na ni ba, gisaynan nimo no?
Oh, Cutex.
Cutex. Ah.
Colorless.
Mga sirkulo dayon ba? Okay na good.
Mo na ngalan og manulob ta tanan sa akong mga
Sumbalik mo na.
Ah, sumbalik.
butang kanang parid ba.
Kini
Ah, kuan na. Taklobo.
taklobo.
Kini may tukag.
Pamilok.
Kanila.
Ah, katong oil nimo unsa man to? Katong tubig unsa man to?
Ay, tubig ni, panipas ni.
Ha?
Panipas lihat.
Panipas ah man nakuha.
Kang tagliyong na.
Ah, katagliyong. Apo tagliyong.
Akong kuan bagakay nga gi imong kuros.
Ay, gwapo kayo.
Ah, sa karon.
Ah, gwapo gyapon no.
Ah.
Butang gumamila silis.
Gumamit sa silis to no.
Bagakay ni Libon.
Oh, kang numboy na akong gipangayo.
May, may, ito
Napakay buko. Ah, okay gyapon.
Wa.
Oh.
Ibutangan ng tanin mo dari. Asa nga gumala mo gumamit siya. Lagi kini.
Wala na ko butang.
Oh, but nga nimo.
Ah, wala may kining kuan pud.
Ha?
Ana ani kini dani ang mga gani butang nagbutya.
Gisudlan nimo?
Oh.
Lagi sila nimo.
Oh, bato rin pulo nga gikan sa imo dindin ni.
Ah.
Sada pod. Kini kol kang tagluyong ni.
Hmm.
Apil ni.
Apil na. Pito mga ani na, wa pa na ako makumpleto.
Unsa na nga tubig? Unsa man niya pagkuha nga tubig? Nga na may bertod.
Wala man na basiyo man na. Wala man na sulod.
Oh. Unya.
Pwede siya? Pwede.
Wala na.
Ani?
Unsa na? Sinag-araw?
Wala sinag-araw itong gagmay.
Unya unsa may kuha nato nahitabo ana na imong tubig.
Wala na siya, basiyo na ibutang sa artal.
Amay sinag-araw na nang.
Wala na sulod. Tabunan na ko na may taklob daan, sirado.
Amay sinag-araw na kahoy.
Unya na nabot nag tubig.
Oh, pag able, naa na tubig.
Ah, kuyaw kayo.
Ano ba? Ito to.
Sinag-araw?
Ana?
Ano mga seryo? Pero na lang, ay nakukuha.
Ha? Mo ba?
Ano? Ito ang isa dako.
Abang kami eh.
Ha?
Kunin dalon.
Nagdala-dala.
Kana kol, ang bala mo di mupundo ra.
Pundo ang bala.
Mura stock up lugar.
Sakto na.
Gikan sa ilalom ba? Ah, gikan sa
Gamay ra kita gikan sa babaw. Mo na yung sumpay ana.
stock up mga kagimat. Hindi putukan ng baril. Hindi putok ang baril nito. Himag mga kagimat, oh, himag.
Okay.
Gamot to sa lahat ng uri ng mga sugat. Kuha tayo ng himag.
Mao ganun.
Pang sabag. Sinag araw mga kagimat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos cross. Depensa to, matatakot ang tao sa iyo, respetuhin kanila. Pwede din to gamitin ang parts na to, ilagay sa bote, sa garapa, gawing panggamot, ihilot or ano, anong tawag nito? Tambal ba?
Ah. Maayo gyud kamo.
Nguha tayo ng sinag-araw.
Sige pag paningkamot dire. Na sa hita, na sa pilit.
<laughs> Urot.
Paningkamot po pagkiit.
Mga kagimat to. Depensa to mga kagimat, nakuha. Depensa. Parang buhok. Magandang depensa to. Kabal at kunat, tagaliwas. Hindi putukan ng baril. Kung malayo mga kagimat, ang mangyari kapag pagbarilan, tagaliwas. Pag malapit na, eh, hindi putukan ng baril. Kung puputok man, kabal. Yan ang purpose niya. Yan ang usual na nangyayari. Yun sila. Oh. Nguha kami ng mga gumamila silis. Nasa bundok tayo mga kagimat.
Yan to sa kako.
Mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell at kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.